Napakabilis lumipas ng oras kapag masaya ka. Ang aming mga pakikipagsapalaran ay hindi palaging puno ng kagalakan. Ngunit nagpapasalamat kami na kami ay nagpapatuloy sa susunod na kabanata ng aming buhay. Sa huling episode, napasyalan namin ang kalapit na bayan ng Tagum at naranasan ang kabaitan at pagkabukas palad ng mga Pilipino. Karamihan sa mga bahay dito ay walang numero, kaya para makuha ang package, kailangan naming maglakad patungo sa highway. May naghihintay na courier doon. Binigyan ako ng matalik na kaibigan ng aking asawa ng regalo para sa Pasko. Thank you so much. Mula pa noong bata si Boria, si mama na ang nagugupit sa kanyang buhok. Nais ko ring subukan ito. Medyo natatakot siya, pero sinabi niya na pinagkakatiwalaan niya ako sa lahat. Makaraan ng ilang sandali, tumatawa na ako na gusto kong umiyak.
Ah,
Napaikli ang pagkakagupit ko sa likod ng ulo niya.
I can see back. Don't worry.
Kinuha ni Mama ang panggupit at pinakita sa akin kung paano siya karaniwang nagugupit ng buhok. Kinagabihan, pumunta kami mag-asawa sa night market para ipagdiwang ang aming unang anibersaryo ng kasal. Napakabilis ng oras, ngunit naaalala ko pa rin na kinasal kami ni Boria na parang kahapon lang. Malapit na ang holidays, kaya ang bayan ng Mako ay may ilang Christmas tree na may maliliwanag na maraming kulay na ilaw.
Ang ilang dekorasyon ay ginagawa pa rin. Ang mga matatanda ay tinutulungan ng maliliit na manggagawa. Nakakatuwang tingnan na ang Pilipinas ay hindi gumagastos ng milyon-milyon para pambili ng mamahaling Christmas tree. Sa halip, ang mga lokal ay nag-aayos ng paligsahan para sa pinakamahusay na mga dekorasyon sa holiday. Kung sino ang pinakamaganda at nakakuha ng pinakamaraming boto ay makukuha ang premyo. Natutuwa kami sa tradisyong ito. Ang mga lokal ay nakikibahagi sa magkasanib na pagkamalikhain, ipinapakita ang kanilang mga talento, at lumikha ng isang holiday gamit ang kanilang mga sariling mga kamay.
Yeah. You designer.
No. It's just for hobby.
Hobby.
Ang Pilipinas ang may pinakamahabang panahon ng Pasko sa buong mundo. Ito ay tumatagal ng 4 na buwan, Setyembre hanggang katapusan ng Disyembre. Para kay Boria ay kakaiba dito sa Pilipinas. Ang Disyembre ay mainit at ang lupa ay hindi nababalot ng nyebe. Sa mahigit 30 taon ng kanyang buhay, palaging malamig ang Disyembre para sa kanya. Simula nang makilala niya ako, naging mainit na lahat ng araw at gabi niya. Marami ding mga parol dito. Lahat sila ay gawa sa mga improvised na materyales. Mga plastic na bote, bag, straw, tinidor, kutsara at iba pa. Makikita mo lang ito sa malapitan. Ang ganda! Napakatalentado ng mga taga-Mako. Bumili ako ng drinks at street food. Pagkatapos ay bumalik kami sa balutan para makapagmerienda ako sa paborito kong treat.
And the salt.
Lumapit sa amin ang ilang mga bata at nagsimulang kumanta ng Christmas song.
Awit na landong sa tanang Pasko, magmalipayon. Sa among mga pagbati, sa among namiton, sa among nailayon, aron magmalipayon. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Salamat.
Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you.
Binigyan namin sila ng ilang barya at nagpatuloy na sila. Ngayon ay isang hindi pangkaraniwang araw, isang sun shower sa isla. Sa unang tingin, parang nyebe. Napakaganda. Naalala ko ang unang beses na nakikita ako ng nyebe. Ang mga malamig na patak ay bumabagsak sa mainit na metal at nagiging singaw. Ilang buwan ang nakalipas, nagtanim ako ng mga buto ng talong na dinala namin mula sa Russia. Ngayon sa wakas, oras na upang anihin ang mga bunga ng mga ito.
You happy?
Yeah.
Our first vegetables.
First, this local eggplant and this our eggplant from Russia. Maghahanda ako ng isa sa aming paboritong lokal na pagkain, tortang talong. And water.
Ang tortang talong ay isa sa pinakamasarap na pagkaing may itlog sa mundo. Binubuo lamang ito ng mga ilang sangkap tulad ng talong, itlog, paminta, at asin. Nagdagdag din ako ng bawang dahil gusto ko ito. Nagprito din ako ng dilis, nag-steam ng okra, at hiniwang kamatis. Gumawa si mama ng pickled na gulay na gustong-gusto ko. Para sa dessert, meron kaming papaya. Isang simpleng tanghalian, ngunit napakasarap. Pagkalipas ng ilang araw ay pinagdiwang namin ang bisperas ng bagong taon. Sa Pilipinas, may tradisyon ng paglalagay ng 12 bilog na prutas sa bahay. Ito ay pinaniniwalaang magdadala ng swerte at kasaganaan sa bagong taon. Bumili ako ng ilang uri ng prutas. Ang ilan sa kanila ay hindi pa natitikman ni Boria. Nagluto din kami ng mga kebab at iba pang ulam para sa aming hapunan sa bisperas ng bagong taon. Binalaan ko sila na ang lugar ay maaaring magiging napakaingay sa hating gabi. Nang sumapit ang hating gabi, napagtanto ni Boria na hindi ako nag-exaggerate. Bukod sa mga paputok, ang mga tao ay kumakanta sa karaoke, bumubusina ng mga sasakyan, at ang mga motorsiklo na may mga buntot na gawa sa mga lata at piraso ng metal ay dumadaan. Ngunit, ang pinakamaingay ay ang mga motorsiklo na may nakakonvert na muffler. Nakakabingi sila.
Naniniwala ang mga Pilipino na ang malalakas na ingay ay nagpapaalis ng masasamang espiritu at nakakaiwas sa malas.
У них считается, что чем больше шума, тем больше всяких бед и невзгод уйдет. То есть они очищают свою землю, Филиппины, от всего плохого. Вот этим шумом отгоняют его. А ну как тебе нравится? <laughs>
Interesting.
А? <laughs>
Ну, много шума.
Very funny. <laughs>
Isang bagay na napagtanto ni Boria, malamang na hindi kami bibili ng ginamit na motorsiklo dito.
Oh, Happy New Year! С Новым годом!
Umuwi kami at sinuportahan ang isang lokal na tradisyon ng bagong taon. Sana, maging mas maganda ang bagong taon.
Cheers!
Cheers.
Happy New Year! С Новым годом! <laughs>
С новым счастьем.
Ito marahil ang isa sa pinakakawili-wili at kasiyasiyang bahagi ng pamumuhay sa Pilipinas. Masaya ako na ginugol ko ang mga kamanghamanghang araw na ito kasama ang mga taong mahal ko. Sa susunod na episode,
Сегодня у нас было не очень приятное утро, потому что пришлось отвезти маму в госпиталь.
Yeah. At least one a day.